Nimbag nga bigat tayo amin. Magandang umaga. Breakfast.
Oy.
Nga ba ito? Ay, ouch! Napudot dayam di kaldero. Hmm.
Mananwak! Ay, napangkatok pala ito bro.
Breakfast na tayo, breakfast. Noodles tsaka tuyo. thirty minutes ago, kakauwi lang namin galing sa pagpapastol ng itik.
Wax, manta yan!
So, ayan sila. Sugpa, busog, nakaparada. Hmm. Naimas ti sida tayo. Hmm, ato, iti pamigatan. Hmm. Hmm. Ang edad ng itik na binabantay natin ngayon ay itong pinapagala po natin ay two months and fifteen days. Ito po yung ating kulungan ng itik. Kung mapupuna po ninyo, ito na po yung pagbabago sa kulungan natin. Marami na pong nalalagas na balahibo na sinyalis po ito na nagpapalit na po sila ng balahibo sa pagkabata nila. Hmm. Marami na pong lagas na balahibo. Maaga po ito naglagas na nag-umpisa kumpara po sa nakaraan ko pong inalagaan doon sa poultry. Dahil pinapakain ko lang po yun sa kulungan. At yun po yung mga bansot namin dati. Ito po ay talagang sadyang pinagala na po. Pero itong mga itik na to kakabsat ay meron pa rin po itong bansot na natira sa bahay at pinipid po namin sila na feeds. Hindi ko na po siya nasasama dito sa vlog natin dahil dito na po tayo nakapokus sa itik na maramihan at pagalang itik. At tayo na po yung nagpapastol dito. Hindi pa to lahat ay matatawag na malalaki na. May mga kalbo pa rin po sa mga alaga natin. At ito ay meron po kaming mga pilay at mga bansot na natitira pa rin dito sa pinapagala natin. At iyan, ginawa namin sila ng separate na kulungan at hindi na po natin ito isinasama. Pinapakain na po namin dito.
Yan. Hindi po nawawala yung ganitong itik, nangangalbo. Ito po ay mga pilay at mga mahina kumain sa galaan. Kaya dito ay binibigyan na lang po namin sila ng pagkain. Yan. <clears throat> Yan, update ako kasi sabi ni Sir Pats. Update daw. At matagal na po tayong walang video o vlog dito sa alaga natin. Yan sila. Kinis na po yan. Medyo pumayat sila ng konti dahil medyo kinukulang na po yung pastulan natin. Ah, bali fifteen days na po tayo mahigit dito na nagpapastol. Dahil bumaba po tayo dito ng November twenty-nine. At yung araw na yun ay nagpastol na tayo dito at dito na natin sila pinakain. Mayroon na po tayong sixteen ngayon, seven, eighteen days dito na nagpapastol ng itik. Nakakaraos. Kahit papano, tsaka in favor na rin, itong babaran po natin, napakarami po nitong tulya. Di nila kayang ubusin. Kaya kung mapapansin po ninyo, makikinang pa rin po yung kanilang balahibo dahil mayroon pa rin po silang nakakain na malansa. Yun po yung benepisyo ng may kuhol o may mga malalansa silang nakakain. Kahit na ahon, babad po tayo sa pagpapastol dito sa mga itik na ito. Ayan. Turning three months po ito sa December twenty-nine. Hindi ko po alam kung hanggang kailan po kami aabot dito sa location na nilipatan natin. Pero hindi ko po masasabi kung hanggang kailan po kami magstay dito. Kailangan na po naming mag-survey ng panibagong lilipatan para hindi po magutom o mabitin tong mga alaga nating itik sa pagkain. Pag nabibitin o kinukulang na po yung pagkain nila, ay nangangayayat po sila.
Yun, halos napastulan na rin po natin lahat ng dyan. Uh, bali, binabalik-balikan na lang po namin. At magaling namang pamulot ng palay ang ating mga binabantayang itik. Yun ang kagandahan sa kanila pag nasanay at maganda yung pagkakaturo natin sa kanila na kumain. Oh, may primera na tayong barako, kakabsat. Yan, oh, yan. Yan, oh, ganda. three months. Ay, wala pang three months yan. Nasa two months at fifteen days pa lang yan. Oh, tignan nyo. Primera. Primerang barako. Gwapo ah. Hmm. Gwapo yan, gwapo. Oh. Pero yung, hindi pa yan lahat ganyan kaganda ha. Napakita ko lang yung maganda. Siyempre, kailangan naman. Hmm. Alam nyo kakabsat, ang isa daw sa tinitignan ng mga buyer ng itik ay yung quality barako. Ayan, oh, nag-iipon na tayo ng magagandang barako kakabsat. Hmm. Oh, naispatan natin, oh, yan. Pakita ko na naman. <clears throat> Yan, oh, yan, oh. Oh, ganda. Hmm. Makinang na yung balahibo niyan. Oh, makinang, makinis na. Pero yun, oh, may kalbo pa tayong itik, ah. Ayan, oh, hindi ko dinideny. Kasi bata pa naman tong mga alaga natin. At normal sa pag-alaga ng itik ang may kalbo pa rin. Oh, pasikat yung isa nating alaga, oh. Siging ano lang, oh, sarap ng ligo niya, oh. Oh. Maganda po kasi itong babaran natin. Maganda, kaya magaganda rin yung mga alaga nating itik. Hmm.
Ayan, kakabsat, ang mga karagdagan nating alaga ay nandito sa taas. Kayo na humusga at magsabi kung gaano kaganda ang ating mga binabantayang itik. Pero may kalbo. O, saan po natin nakukuha ang kalbo sa mga alaga nating itik? Nakakalbo po ang ating mga alagang itik kapag sila ay nag-iikot sa kanilang kulungan na tumatakbo kasi nakakalmot nila yung likod ng bawat isa. Kaya siya nangangalbo. Nabubunot po kasi yung balahibo nila. Pahinga mood lang sila ngayon dahil dry feeding pa rin po yung pinapastulan natin. Super dry feeding pa rin sila. Yan, at halos ubos na rin yung laman nila. According po sa mga tao dito, ang tubig po dito sa location natin ay darating ngayong December twenty. Kaya, ito halos ubos na rin po nila yung ano, yung pinapastulan na lang, pinapastulan na nating bukid. Namumulot-mulot na lang sila ng mga tira nilang palay dyan. Kasi magagaling kumain ang ating mga alaga. Nabusog po sila kanina. Kaya naman, ayan, pahinga mode. Pahinga daw muna sila. Mamaya, may lakas na naman po silang tumakbo at magpahabol sa amin. Kunada. Plus, marami din kasing pagkain dyan sa loob ng ano, banawang. Dyan sa loob ng sapa, may pagkain po sila dyan. May pagkain po sila dyan.
Yan, bansot natin. Yan, bansot. Baka sabihin nyo, lahat na lang ng pinapakita ko magaganda. Eto, normal po. Ayan, normal po sa itik. Oo, malikot, malikot. Ayan, normal po sa itik yan, yung magkaroon ng bansot. Di po yan nawawala kahit kanino. Kahit sinong nag-aalaga, may maliit po talagang lumalabas. Pero hahabol naman po yan. Lalaki pa rin naman po sila. Yun nga lang, maliit po yung katawan nila. Ayan, no, mga bansot. Mga bansot. Yan po yung mga bansot natin. Pero busog na busog, oh. Oh. Kahit bansot po ako, busog po ako. Sabi niya. Marunong po akong kumain. Marunong po akong maghanap ng pagkain. Barako po ata yun.
Naku, daw mabalbal kita.
Oo, sabi nung isa, ay ako naman, ako naman. Ako naman ang pasikatin mo, sabi niya, kasi humarang naman siya dun sa bansot na isa. Pero mas malaki daw siya ng konti. Nasabi niya. Oh, oh. Inaway pa, inaway pa, inaway pa. Oo, oh, oh. Yan, kalbo, kalbo. Oh.
At ito ang update sa ating mga alagang itik. Muli, patuloy po akong nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pag-antabay at panonood dito sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel ay inaanyayahan ko po kayo na i-like, share, and subscribe para sa mga karagdagang kaalaman sa pag-aalaga ng itik. Ingat po tayo palagi at naway pagpalain po tayong lahat. Salamat muli at dito na po nagtatapos ang ating vlog. Bye!